Guys, I'm back. Welcome back to another episode na naman sa La Castellano Vlogs. So, umalis ako ng maaga, guys, 4:30 pa. Nagpaalam naman ako doon sa ano ko, colleague ko, na siya naman ang bahala sa team ko. Because today is the day na darating, uuwi na sina ate, Gian, and RG. So, susunduin na namin sila sa airport. Boarding na sila, but hindi pa sila naka... Oo. Hindi pa sila nakaalis sa hindi pa na pa nilarga ang barko, ang eroplano from Manila to Cebu. So sabi ko naman sa kanya, paalis na rin kami ni Daddy. Ay, nako, grabe ang busy ko today, guys. As in super. As in talaga, pero yakang-yaka. Yakang-yaka na din yan. Hindi ko binasa yung buhok ko. Kahapon lang to na shampoo and conditioner ng Salon de Rose. Salon de Rose. So, kumusta naman ang ating driver dyan?
Hi. Magandang hapon.
Kumain na pala kami ni Daddy, guys. Nagluto siya ng maaga. Nag-ano lang gud siya, nag-adobo ng baboy. Ang sarap. Sarap naman talaga yung adobo.
Ibang adobo sa Tagalog.
Ah, oh, ano pala, ano man, adobo namin is, ano, walang sabaw.
Mantika lang.
Mantika lang talaga siya. Na parang fried lang, fried.
Fried. Lechon kawali style.
Oo, parang ganun lang. Tapos kanin lang, wala nang ibang ulam. Tapos,
Kasi nagmadali eh.
we left something for Kyang Kyang na kasi alam ko kakain na yung bugoy na yun pagdating niya from the school. So I will just message my son na nakaalis kami ni Papa kasi nga susunduin namin sina ate. So darating sila, 6 o'clock daw yung landing time nila. So siguro makakaabot din kami sana. Walang masyadong traffic at sana gabayan kami ng Panginoon sa aming pagbiyahe today. May ini-edit pa akong vlog, guys, yung vlog namin kahapon. Papublish ko yun maya-maya pag natapos ko na siyang ma-edit kasi medyo mataas-taas yung mahaba-haba yun, mga 17, 16 minutes yun na video. Okay? I'll see you guys again pagdating na namin sa airport.
Airport.
Yes, so I'll see you guys. Guys, gabi na. Umabot na kami dito sa <laughs> first bridge. Old bridge. So malapit na kami sa airport, guys. And sina ate nakalanding na. Nakaland na sila, guys. They're just waiting for us. Thank God. Smooth lang yung biyahe namin.
Timing tayo go ba?
<coughs>
Basta mag-aabot ta.
Laki. Murag dili guro. Ayun pa, guys, oh.
Ni hunong
Andito pa kami sa yung saan kami bumaba sa bridge ba.
So, pa ano pa kami? Pa right, ta dad, pa left. Pa left. Guys, dumaan muna kami sa Shell kasi ihing-ihi na ako, guys.
Nabay ko lang ba?
<laughs> Ayan. And bumili si Daddy ng pinipig. Tag-isa kami, tapos water. Standby muna kami dito, guys, kasi sila ate matagal pa yun. So, doon kami mag-aabot sa kanila kasi bibigyan niya yung konting pasalubong sa amin. Salamat, Ate Gian and Kuya RG. Ganda naman ang palaitin dito, guys.
Lami. Ito na lang ni.
Selecta.
Selecta nga.
Boom boom.
Boom boom. Lami.
Kain muna tayo, guys. Kahit na may sipon la, kaog ice cream. Ay, kitig ulo. No, medyo maabri. Konti lang siya, guys. Oh. Maliit lang siya. Oh. Unlike sa pinipig na Magnolia. Tapos na kasi kaming nag-early dinner kami ni Daddy kanina. Nung nakita ni Gian and ate yung buko, nagagandahan sila sa kulay din, guys. Maganda talaga yung kulay. Hindi lang isang tao.
Ina wala.
Ang gingnan. Lipay kay siya. Ingko day, unsa man nini mo inig retouch, ako na bahala na te. Sa kana gapong kolora ko, oh. Kung sa ato nang ibalayad te. Kana murag na igagmay yung streak ba. Lami bitaw no? Si Kian na sa balay. Ganina ra. Kaon na tong pamata ni hapon.
Anjo na to time.
Aw. Meda. Agay, agay, agay.
Tapos na akong kumain, guys. Ang daddy umiihi pa. Punta na ako sa sasakyan.
Usa na ka mo?
Sarap, sarap ng ice cream. Parang sarap guys. Paminsan-minsan lang. Hindi yung kada adlaw because abuso na yun, guys. Andun na si daddy. Ayun. <laughs>
Butter.
Hello, Kuda! Ito na naman ito! Maingay. Dito na ako kina mami, guys. Kina ate. Sina ate, paul na. So, ito yung ating mga pa-outfit. So, ayan. Ganda naman ang buhok natin dyan. So, after nito, guys, uwi na kami ni Daddy. Ano na ilang mga gamit, guys. <laughs> Ito yung bike kasi na kailangan isakay ng ano, ng sasakyan.
Pagkuan na lang bagyo. Diyan, ihatod sa kadali si Ricafort sa guardhouse ka.
Yan si mami ko. Hi guys, so I'm back. Sa bahay na kami ni Daddy kanina pa, mga 10 minutes ago. Yes, ah. Nabungol jud ko, guys. And so, naihatid na namo sila ate and naibigay na rin nila yung mga pasalubong nila sa amin, which we really like. So, first off, binigyan nila si Glenn na, si ate, si Glenn ng, ni ate, si daddy ng, parang siyang keychain na pwede siyang pang nail cutter and can opener. Yun. Sinuot, ginamit na ni daddy. And then ako, binigyan ako ni ate. Ay, mga biscuits pa andun sa baba. Hindi ko na naiakyat. And then binigyan niya ako nitong parang socket stopper sa cellphone. Parang dinidikit, ganyan. Tapos ginaganyan mo. Ginaganyan mo lang ba? Ayan. Oh, ayan. Parang, oh. Oh, di ba? I love it. And then, ano pa ba? Binigyan din ako ng, eto guys, ref magnet. Kasi nangongolekta talaga ako ng mga ref magnets. Dahil hindi man ako makapunta doon sa mga actual na places, at least man lang may magbigay sa akin yan. Sabi ni ate guys, mahal daw talaga sa Taiwan. Yung pera nila is National Taiwan Dollar. Parang doble sa 50 sa atin. So kung 58 yung ano natin, sa kanila 100 plus na. Kaya mahal talaga. Ano? Paano kaya ito ididikit?
Ah, meron pala itong ano, parang, oh, para siyang ano, oh, parang adhesive. So, tatanggalin mo yan. Tsaka mo siya ikakabit doon sa ref. Ang ganda, no? Thank you, ate. And then, ano pa ba? Ito yung casing ko. Kasi ito, guys, hindi siya, oh, nagsa-slide lang siya. So, hindi siya dumidikit. Kasi nga, shiny kasi ito. So, maghanap ako ng casing na ano. Kung hindi, yung ano lang, yung direkta lang sa cellphone ko. Ayun. And last but not the least, guys, binigyan nila ako ng, wow! Tingnan nyo naman, guys. Isusuot ko, ha. Wait lang. Isusuot ko para makita ninyo. Dali lang, Jud. Ay! Dali lang. Tanggalin ko lang tong nakausli na parang tag. Kasi ayoko nung may mga tags-tags dito. Ang ingay na mag-ama ko, <laughs> naghaharutan na naman yung dalawa. Yan sila, guys. Every single night, naghaharutan. So, isusuot ko, guys, and I'll be right back. Ay, napaka-sexy naman ito. Tingnan nyo, guys. Ang sexy-sexy ko! <laughs> Ta, tingnan nyo. Wow! Para naman akong dalaga dito. Oh, ang ganda niya, guys. Pwede ko siyang i-pair ng t-shirt or sleeveless siguro. But overall, I like it. I like the vest. Para tong vest daw, guys. Sabi ni Gian. Si Gian yung namili nito. Oh, ay, ang bongga. O, di ba? So, yun. Yun lang, guys, ang laman ng aking video for today. Nung sinundo namin yung sister ko with her family, with her two kids. And nang napauwi na kami, dumiretso kami sa kanila kasi nga sa amin yung kinarga yung lahat ng mga bagahe nila, guys. So, and ngayon, eto, ang gusto-gusto ko yung mga ano, gusto-gusto ko siya. Pero vest lang talaga siya, guys. Hindi siya pwede na single lang. Pwede siguro mag-top ako ng parang ano nito. Ano bang tawag nun? Pwede siguro akong mag How do you call that? So ilalim ba? Lagyan ko siya ng either tube or something na maka-cover. But overall, I so love it. I so love it. Alright, so I'll end my vlog for today, people. Please like and please subscribe sa aming channel, La Castellano Vlogs. Pasensya talaga guys kung ilang beses ako nag-isip talaga, nagpapalit-palit ng pangalan ng aming vlogs. And finally, I was able to create and find a name talaga na swak na swak talaga sa amin ng family ko, which is La Castellano Vlogs. So I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys. Till the next one. Babush! Ay, love tayo ng Panginoon. Huwag niyong kakalimutan yan. Babush, everyone!